Kamusta? Ngayon gagawa tayo ng biryani Bukhari na may inihaw na manok. Nililinis ang manok sa ganitong paraan at tinutusok ito ng tinidor hanggang sa masipsip ang sarsa. Maglagay ng isang malaking kutsara ng pampalasa ni Umm Ghazi at isang kapat na kutsarita ng saffron. Maglagay ng kalahating kutsarita ng luyang dilaw. Maglagay ng kalahating kutsarita ng kumin. Maglagay ng isang malaking kutsara ng dinurog na sibuyas. Kalahating kutsarita ng giniling na kanela. Maglagay ng isang kutsara ng tubig rosas. Isang malaking kutsara ng sarsa ng kamatis, haluin ng mabuti. Maglagay ng dua kutsara ng pulot ng granada, iwanan ng apat na oras. Ilagay sa oven ng dalawang oras sa katamtamang init mula sa itaas at ibaba. Magprito ng tatlong piraso ng sibuyas, magprito ng dalawang kutsara ng pasas, at magprito ng dalawang kutsara ng almendras. Isang kutsarita ng asin. Isang kutsarita ng New Samtir na cinnamon stick. Kailangang pakuluan muna ang tubig. Pagkatapos ilagay ang hinugasang bigas na binabad ng sampung minuto, kasama ang isang cube ng chicken broth. Kailangang butasan ang manok. Nana! Ang tubig ay dapat mas mataas ng isang pulgada kaysa sa bigas. Sukatin ang tubig upang ang antas nito ay sapat para magluto ng apat na minuto. Maglagay ng piraso ng metal sa ilalim ng kaldero habang niluluto ang tubig. Pagkatapos ay idagdag ang kanin. Ang simula ay mataas na apoy. Pagkatapos ay ibaba sa gitna. Pagkatapos sa mahinang apoy, takpan at iwan sa apoy. Ang pagkontrol ng tubig ay mahalaga. At kung may sobrang tubig, dapat bawasan. Ihain kasama ang mga mani. Pritong sibuyas.
Atsara, ito ay sikat na kanin. Sa amin sa rehiyon ng Gulpo.